Alam ko tong in-order mo. Alam ko to.
Mama, akin na yung blue.
Ano yung ginaganon?
Mama! Mama!
Ang kanyang ID.
Ah, akin na yung blue pencil.
Tutulog na tayo.
Mamaya.
Siya, dito ka na sa papa. Tutulog na. Kaya bili mo dito.
149. Ang laki ng
Oo nga, para hindi pa ako yung ginaganon ko. Effective naman, hindi kaya to.
Ewan ko, nakita ko sa demo eh. Yung ganyan ako. Pero may madaming ano, reviews. Maganda raw. Daw.
Ano daw? Nag-deliver.
There you go.
Papa, tingnan mo.
Ah!
Hugot na.
Higpit.
Mama, tingnan mo.
Nasaan ang pang-push?
Mama, tingnan mo.
Ah, are.
Ay, puno na.
Effective naman daw to. Nabasa ko din sa review. Ang mahuna lang is ito.
Mama, tingnan mo. Mama, mama, pwede ugutin na. Mama, pwede ugutin na.
So, try natin.
Mama, pwede ugutin na.
Basa.
Ha?